Happy New Year po mga kababayan! Kayo man ay nandito sa Pilipinas o maging nandyan sa ibang bansa, sana po ay masaganang bagong taon at mapayapang buhay ang sumaating lahat sa mga buwan at araw na
When skies are grey, hope is the way.
We needed something to brighten up the summer, and this is it.
darating sa taong ito ng twenty twenty-five at maging sa mga darating pa. Lagi po tayong manalangin sa pinakamakapangyarihan po natin Diyos na nasa langit. Speaking of pananalangin, dalangin, ay ibig ko pong gawa ng follow-up video itong nakikita ninyo sa screen. Nakalagay po dyan yung tanong na paano pinaghandaan ng Iglesia ni Cristo ang gagawing rally sa January thirteen sa iba-ibang lugar. Ang totoo po ay patuloy ang paghahanda ng kapatiran sa malaking pagkilos na ito. Sa mga ipinakita nating video, courtesy of Net twenty-five sa programang Saganang Mamamayan, nakabihis pansamba ang kapatiran, kaya ang komento ng isang nakapanood ay paano raw nasabi na paghahanda iyon, eh nakabihis pansamba sila habang papalabas ng kapilya. May sagot po dyan si Kahuling, pero bago yan ay pasadahan ko lang po ang isang komento na bakit daw kailangan pang magrally, eh nasabi naman na daw ng I N C na tutol sila sa impeachment. Hindi ba raw sapat yun? Siyempre, yung nagkomento ay nagbibigay lang naman ng kanyang opinyon at dapat din nating irespeto yon. Pero maganda rin na masagot yung obserbasyon niya. Bakit nga ba kailangan pang magrally ng I N C para tutulan ang impeachment laban kay V C Sara Duterte? Kung gusto po ninyo ng opisyal na kasagutan ay ang Iglesia ni Cristo lamang po ang makasasagot niyan. Pero alam nyo ba kapag pinag-aralan po ninyo ang nangyayari ngayon, yung galawan dyan sa Kongreso, at sa behavior ng mga naghain at maghahain pa ng impeachment, eh hindi nyo na kailangang tanungin ang I N C sa dahilan po nila. Kayo mismo ay makasasagot sa tanong po ninyo. Eto lang po yan eh, diretsuhin na po natin. Sa palagay po ba ninyo itong mga naghain at maghahain pa ng impeachment case ay pakikinggan po ang hinaing ng mga mamamayan kung sasalitain lang? Hindi po. Katunayan, mismong ang presidente natin ay binaliwala nila ang kanyang pakiusap na wag nang ituloy ang anumang impeachment laban sa bise. Tayo pa ba na mga mamamayan lamang na bumoto sa kanila? Ipagsigawan man po natin sa pagmumukha nila na maraming problema ang bansa natin na nangangailangan ng agarang aksyon, ay hindi nila tayo pakikinggan. Mga mamamayan lang po tayo. Nasabi na po natin ang ilan sa mga problema ng bansa natin sa mga episode na yan na nasa screen po ninyo. Hindi po sila makikinig. Yung ilang kongresista nga, kung na-monitor ninyo ang panahon ng paghahain nila ng impeachment, eh gusto pang ihabol bago ang break ng Congress nung mga huling linggo ng Disyembre. Ganun sila nagmamadali. Hindi nila tayo papansinin sa sasabihin natin. May iba silang agenda na iba sa sinasabi natin.
Alam ng I N C yon na bingi itong mga taong ito sa hinaing ng bayan. Yung iba naman dyan ay personal ang dahilan. Makaganti man lang daw sa <laughs> nangyari sa kanila sa panahon ni P R R D. Ganyan po yan eh, aminin man nila at hindi. Kaya heto, magrarally ang Iglesia ni Cristo. Kung bingi man ang mga naghaing ito at maghahain pang ito, eh baka naman hindi sila bulag. Baka pag nakita nila ang malaking pagkilos ng I N C at ng iba pa na hindi nila kaanib na makiisa o makikiisa sa kanila sa malaking pagkilos ay baka sakali. Baka sakali po. <laughs> Kasi baka, baka pati yung makita nila na pagkilos ay baliwalain ng mga matatalinong politiko na ito. Pero eto po ah, gustong linawin ni Kadamian, mga kababayan, na wala silang sinusuportahan na sino mang politiko sa pagkilos na ito. May nabasa kasi siya sa comment box sa nakaraan na waring nagpapahiwatig na ang pagkilos ng I N C ay suporta sa mga magnanakaw o nagnakaw sa bayan. Sus Maria Joseph. Kung sino man ang tinutukoy nung nag-comment na nagnakaw o magnanakaw, eh bahala na po kayo at <laughs> bahala na rin po siya. Yung nag-comment daw, sabi ni Kadamian, ay barking at a wrong tree. Ayan, na English kayo ni Kadamian. Hindi po magrarally ang I N C para suportahan <laughs> ang sino mang magnanakaw. Kung totoo mang nagnakaw siya o sila ha, mga kababayan, gaya ng sinasabi sa komento, kundi para sa kaayusan at kapayapaan ng bansa natin. Nagkataon lang na sila-sila ang nakapwesto dyan, si P B B M sa Malacanang at si V C Sara Duterte sa labas ng bakod <laughs> ng Malacanang. Lumabas siya eh, opin-, uh, option niya yon. Nung ginawa niya yon ay nagkagulo ang magugulo. Parang batang nagpalahaw ng kanyang mga hinanakit sa buhay. Daming binitiwang salita na di mo masisikmura. Yung mga supporters niya ay sumama sa kanya siyempre, at yung mga loyal kay P B B M ay nasa loob ng bakod niya nag-stay. Ang Kongreso, after ng House investigation nila in aid of legislation, naghahanda ng legal remedies. Tama naman yon para may patunguhan naman yung investigasyon nila. Yung iba ay impeachment ang gustong timpla <laughs> o gustong luto. Sila yung mga nagmamadali, sobrang excited ng mga taong ito. Hanggang tenga ang ngisi, ayan nakikita nyo, ang saya-saya. Hindi makapaghintay sa labis na ligayang nadarama. Parang nanalo sa giyera sa China. Timbangin nyo po, hindi ba gulo ang hanap natin?
Yung karamihan ng mga vloggers, di nyo ba napapansin na pinag-aaway ang magkabilang panig? Kesyo ganito, kesyo ganon, aro Diyos ko. Habang sinasakop ng China ang teritoryo natin ay nagkakagulo tayo. Yung mga nasa laylayan po ng lipunan nang walang mapagsaluhan sa hapag, makakain po ba ang impeachment? Ano ba ang lasa nun? Maasim-asim na maalat-alat na sa <laughs> purgatorio pa niluto? Yung patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, makakatulong po ba ang impeachment? Magkakaroon ba tayo ng variety ng bigas na tatawaging impeachment rice? Mura, pangmasa, mabango, amoy kongreso, <laughs> nakabarong yung mga kuto. Sige nga po, peace and order, hindi tayo ganun kapayapa. Tapos gagawa pa tayo ng dagdag na panggulo. Kaya hindi po natin masisisi ang I N C. Kung yung ibang relihiyon o sekta o anuman dyan ay nananahimik at pamasid-masid lang, hindi po matitiis ng I N C na hindi kumilos, sabi ni Kadamian. Kaya nagpasya ang pamunuan na may gawin at nakikita nyo po sa video na ang kapatiran ay solido kahit saang lokal nila sa buong Pilipinas. Iisa ang galaw ng mga yan.
Wow!
Yan yung tinatanong natin noon na hihintayin nyo pa ba na magrally ang iglesia? Eh bingi ang mga pinatutungkulan natin. Ayan na, paano nyo sila pipigilan ngayon na pumunta sa kalsada? Naghanda sila. Handang-handa sila. Sabi nga ni Alex Bangkod ay handa na po ang mga kapatid sa kaisahang ito nationwide. Nationwide, hindi Congress-wide. <laughs> Sus Maria. Sayang naman daw, sabi ni J P P Jed, kasi gusto sana niya sumama kaya lang ay nasa Middle East siya. Alam nyo, yung mga I N C na nasa abroad ay ganyan din ang damdamin. Yung tunay po ah, baka may biglang sumabad dyan na peke, <laughs> sabi ni Kadamian. Paano naghanda? Nanalangin sa Diyos na nakaalam ng lahat ng bagay. Hiningi ng iglesia ang basbas ng Diyos, yung kanyang paggabay, pag-alalay, pagpatnubay, pag-iingat. Dahil sa totoo lang po, kagaya ng alam nating lahat, ay napakadelikado ng kalsada. Nandyan ang lahat ng uri ng disgrasya. Pero hindi yan papansinin ng kapatiran para sa hangad nilang kapayapaan sa bansa natin. Ang Diyos na daw ang bahala sa kapatiran. Napakaimportante po kasi ng kapayapaan para sa kapatiran dahil nagagamit nila yan eh sa malaya at ligtas na paglilingkod at pananambahan. Ayaw nilang nadidistract sila sa pagrerelihiyon nila dahil iyan ang kung ituring nila ay tanging yaman nila sa mundo.
Kung bansagan natin sila ay mahihirap na tao, mga pobreng tao, eh tama sila. Ang pagiging I N C nga, ang tanging yaman nila. Masisisi nyo ba sila na ipaglaban nila yung kapayapaan para magawa ang katungkulan bilang nagrerelihiyong Iglesia ni Cristo? Hindi ninyo sila mapipigil. Magrarally ang I N C para marinig ang boses nila ng mga bingi at manhid na mga lider ng gobyerno natin. Action speaks louder than words. Alam nyo naman po yan eh. Mas matatalino po kayo kaysa sa mga nagmamadaling i-impeach ang B C. Kailangang kumilos sa isang mapayapang pamamaraan. Hindi lang sila eh. May mga sasama na hindi nila kaanib. Halimbawa, itong si Billy Lazo. Kasama daw siya at ang mga kasama niyang born again. Makikiisa raw sila sa mapayapang rally ng iglesia. Maging itong si George Culpo, sasali rin siya kahit hindi siya I N C. Marami pong ganyan, mga kababayan. Magugulat na lang kayo na andon yung kapitbahay nyo na mapagmahal din sa kapayapaan kahit hindi miyembro ng I N C. Welcome daw po ang mga mapayapang tao o grupo na sumama sa rally, sabi naman ni Kadamian. Mas marami, mas maganda, di po ba? Yun namang manggugulo lang dyan ay malaking tulong nyo na po para sa kapayapaan kung mananatili na lang po kayo sa bahay habang <laughs> nanonood ng coverage ng Net twenty-five. Sabi naman ni Kahuling, opo nga, sa Net twenty-five po kayo manood ng balita tungkol dyan. Baka sa ibang network ay ibalita, nalilima lang ang umattend, tulog pa yung isa. <laughs> So sorry, Joseph. Alam nyo naman ang style ng mga yan. Kaya good luck po sa kapatiran sa buong bansa sa inyong gagawing peace rally sa iba-ibang lugar. Nakikipanalangin po kami para sa ikaaayos po ng ating bansa. Ang Bulacan West District, sabi ni Edgardo Castillo, ay sa Liwasang Bonifacio magrarally at ang Batangas naman daw ay sa Grandstand sa Luneta. Ang Bukidnon ay dyan naman sa Cagayan de Oro City, sabi naman ni Quito Disalan. Tara na daw po. Sa Region five, buong Bicol Region ay sa Legazpi Albay, sabi naman ni Samuel Betchaida. At ang Palawan naman, gaya ng Coron, ay dyan naman sa Puerto Princesa, ayon kay Jimuel Jimuel. Ayan. Ang Leyte Island naman daw, sabi ni Rocher, ay dyan naman sa Ormoc Stadium. E di aapaw po iyan. Kung saan-saan po mga kababayan, nationwide. Sila lang po yung mga nagpadala ng impormasyon sa chat box sa nakaraan. Siguro ay may impormasyon kayo kung saan-saan pa. Ingat po mga kapatiran sa I N C. Sagutin na po natin yung unang issue kanina, yung paano daw nasabi na paghahanda sa rally yung nakikita nyo sa video, eh samantalang nakabihis nga naman na pansamba ang kapatiran. Yung nag-comment ay di makapaniwala at kagaya po ng iba ay nagbibigay lang naman po siya ng obserbasyon niya at ginagalang po natin yon at dapat din nating sagutin siyempre.
Ang ginawa po at patuloy na ginagawa ng I N C, sabi ni Kahuling, na paghahanda para sa rally sa January thirteen ay sa pamamagitan po ng prayer o pananalangin, kagaya ng nasabi na po natin kanina at sa nakaraang episode. Sa iglesia po ay tinatawag yan na pagpapanata, sabi pa rin ni Kahuling. Yan din po ang sabi ni At Ruby. Ayan, ang haba po ng pangalan niya, basahin nyo na lang po. Sila daw ay umuugnay muna sa Diyos bago magsagawa ng aktibidad. Sabi naman ni Reggie Viray Cabanting ay paghahanda sa pamamagitan ng pagpapanata para sa gabay at patnubay ng Diyos. Hindi lang po yan isang gabi ha, o isang beses, sabi ni Kahuling. Ganyan po maghanda ang Iglesia ni Cristo sa anumang gagawin po nila na activity. Halimbawa, lingap sa mamamayan, yung care for humanity, clean-up drive, pamamahayag, o yung propaganda, at iba't iba pa. Hindi po sila nagsasagawa ng mga yan nang hindi nananalangin o nagpapanata. Nako, dapat yung nagtanong ay makausap nyo po si Kahuling. O wag nang si Kahuling, baka may kakilala po kayo na kapatiran dyan. Tanungin po ninyo at ganyan po ang sasabihin sa inyo. Yung tunay na kapatiran po ha, <laughs> wag po yung peke. Iba ang sasabihin sa inyo ng fake. Kasiraan sa iglesia ang mamumutawi sa bunganga nun. Baka naman ang alam ng iba na paghahanda sa rally ay yung gagawa ng placards, <laughs> streamers, tarpaulins, flaglets at kung ano-ano pa. Hindi po ganon mga kababayan. Kung may makikita man kayo sa rally ng I N C na mga ganyan, siguro ay may ilang kapatiran sila na nag-abala pa <laughs> para dyan. Hindi po yan ang sentro ng paghahanda ng I N C. Ulit po, ang sentro ng paghahanda ng I N C sa rally ay gabi-gabing panalangin. Kaya po sa video ay nakikita nyo sila na nakabihis pansamba. Ganyan po nila tinatrato ang panalangin, lalo na po at nasa kapilya sila. Hindi sila pumapasok sa kapilya para manalangin na nakasando, nakashorts, hindi maayos ang pananamit. Ang Diyos sa langit, ang kakausapin nila dapat ay maayos ang pananamit nila. Maging sa bahay po, alam po ba ninyo? Kapag oras ng prayer nila ay nagpapalit po sila ng pansambang damit. Kulturang I N C po ang tawag dyan. Kung bakit ganon at gusto nyong malinawan ang basihan sa Bible ng kultura nilang yan, ay punta po kayo sa kapilya nila at hanapin po ninyo ang ministro at babasahan po kayo ng mga berso sa Biblia. Kasi baka isipin nyo na binobola lang kayo <laughs> ni Kahuling. Sa rally po ng I N C ay wag nyo po silang hanapan ng effigy ni P B B M o ni V C Sara o ni Speaker Romualdez o sino mang politiko pagkatapos ay susunugin sa kalye gaya ng ginagawa ng mga militanteng grupo. Nako, hindi po yan gagawin ng I N C. Kabastusan po yan eh. At kawalang respeto sa kapwa-tao. Wag na doon sa pagiging mataas na opisyal ng gobyerno kahit may mga diferensya sila pare-pareho.
Siyempre, may programa po, pero asahan po ninyo na mapayapa po iyon. Bilin po yun sa kapatiran, sabi ni Kahuling. Kasama raw po ang pagkilos na yan sa nakalagay sa Bible na gawing may karapatan at may kaayusan ang lahat ng bagay. Speaking naman po of karapatan, yung mga nagsasabi naman dyan na walang karapatan ng I N C na magrally, eto po ang dapat nilang sagutin. Ang mga kaani ba ng I N C ay mga mamamayan ng bansang Pilipinas? Kung ang sagot ay opo, eh di may karapatan ng I N C na magrally. Kasi ang mga mamamayan ng Pilipinas ay binibigyan ng konstitusyon natin ng karapatang magtipon-tipon, right of assembly, at magpahayag ng opinyon at paniniwala sa mapayapang pamamaraan. Kung ang sagot ay hindi, hindi mamamayan ng Pilipinas ang mga I N C. Says who? <laughs> Ano po ang basihan? Baliw lang ang magsasabi ng ganyan. Yung tao na tipong madalas malipasan ng gutom o kaya naman ay bihira o hindi naliligo, kawawa naman. O baka naman ang may karapatan lang na magrally para sa iba ay yung magugulo, yung mga nakikipagbuno sa mga otoridad sa kalsada, minumura ang mga pulis, nananakit ng kapwa. Sila lang ba? Sila lang ba ang may karapatang magrally? At yung mapayapang magrarally ay bawal? Wala silang karapatan? Ganon? Speaking of mapayapang rally, yung nagpaplano po dyan, sana naman ay wala, na manggulo sa rally. Nasabi na po natin sa unahan na sana naman po ay mag-stay na lang po kayo sa bahay. Malaking ambag nyo na po yon sa hangad ng marami na kapayapaan. Pero kung meron pa rin, halimbawa yung mga infiltrators tapos ay magsisimula ng gulo at isisisi sa kapatiran. Nako, tandaan po ninyo, gustong ulitin ni Kadamian na ang gagawing rally ng I N C ay ipinanalangin nila sa Diyos, ipinagpanata, hiniling nila na bantayan sila, na sa kabuuan ay maging mapayapa ang pagkilos. Sige, gaano man kaitim ang budhi mo o kalooban nyo, paano nyo yan ipaliliwanag sa Diyos pagkatapos? Sige nga. Paano kayo haharap sa mga anak ninyo, baka maliliit pa ang iba, o sa mga magulang ninyo, baka may sakit pa sila at matanda na? At paano ninyo sasabihin sa kanila na ginulo nyo ang mapayapang rally ng iglesia na ipinanalangin nila sa Diyos? Sige po, paano po? Yung ginawa nyo ba ang pasalubong ninyo sa inyong pamilya?